Sa mga laging nasusunugan ng relay para sa kanilang carwash vendo, so hindi talaga kakayanin pag isa lang yung gagamitin. Kasi yan, 10 ampere lang yung kaya niya. So pag electric motor yung paggamitan nito, bibigay ito. Ayan, so sa video na to, tuturuan ko kayong paano mag-parallel. Ayan, pagsasamahin natin to, yung cut off niya. So yung 10 ampere plus 10 ampere din dito, magiging 20 ampere na ngayon. Ayan, so pagsasamahin ko yung itong common ng kabilang relay, pagsasamahin ko yan. Then yung normally open naman, so ito yun, normally open, pagsasamahin ko din yan sa kabila. Ayan, jumper. Tapos para sa connection naman ng cut off, so hindi ko na gagamitin to, itong connector na to. So hindi ko na to gagamitin kasi maliit lang yung wire, baka masunog lang. So ito yung papalit ko, dalawa. Okay, so ganito no. So lagyan na natin ng jumper. So i-zoom ko para kitang kita nyo. Yan. Kita nyo ba mga lods? Ayan. So may hinanda na akong jumper, dalawa, para mabilis tayo sa paggawa ng video. Ayan. Ayan, yung gitna ng relay. Ayan. Pagsasamahin natin yan.
So, lagyan natin ng lid para makapit. Tapos mamaya i-try natin sa compressor kung bibigay pa ba. Yung iba bumibili ng heavy duty na relay, yung Bosch relay. So, bago kayo bumili, try nyo muna itong gagawin ko para makatipid kayo. Yan. Kita nyo ba? Naku. Yan. Gitna. Yung common, pagsasamahin natin yan. Ayan. So, ayan na mga lods. Tapos, ito naman siya. Yung ito. Normally open. Then, normally open din dito sa kabila. Para dalawa na yung magsasamang cut off niya. Ayan. Para matibay, hindi basta-basta mag-init. Then, kailangan natin. Ayan. Lagyan natin ng ilaw. Ayan. So, ganyan yung pag-parallel ng cut off ng relay. So, ayan. So, itong isa na to, yung pin ng relay. Ito yung normally close. Ayan. So, pag wala pang supply itong relay, naka-short na tong dalawa na to.
Ngayon, pag nasuplayan naman tong relay, ito naman yung magsi-switch. Ayan. So, ito naman yung magkakaroon ng contact. So, ito yung gagamitin natin para sa cut off ng supply, para sa outlet para sa motor ng pressure washer or compressor. So, pinagsama ko na. Ngayon, dahil hindi ko na gagamitin to, kasi maliit lang yung wire niya, baka mag-init lang siya. So, ito yung gagamitin natin, itong dilaw. Okay. So, dito po yan i-connect. Yan. Tapos, itong isa naman, dito yan. O kaya dito. Dito or dito. Yan. Dito, dito na lang siguro. Yan. Diyan. Okay. So, gagawin natin, babalatan natin to. Balatan natin, tapos patungan natin ng lead para matibay siya. Hindi masunog tong circuit board. Doblihan natin ang lead kasi manipis lang to eh. Kita nyo ba mga lods? Zoom natin. Yan. Yan. Tapos dito naman. Dito yung isa.
Yan. Dito lang kasi pag dito masyadong magkadikit. So baka mag-short lang. Kaya dito. Dito, tsaka dito. Yan, tapos patungan natin ng lead. Yan. Yan. Then, dito yung isang wire. Dagdagan natin ng lead para matibay. Yan. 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 Tapos, yung isa naman, yung common. Pero kung yung motor na 20 ampere pataas, so kailangan bumili na lang kayo ng relay na heavy duty. Yung 100 ampere na relay heavy duty. Pero kung yung motor na electric motor na 20 ampere pababa, so kayang-kaya nito.
Yan. Yan yung connection. So, nakuha nyo ba mga lods? So, parang dikit tong isa. Ito lang. Lusawin natin. Yan. Yan. So, ganyan lang yung connection. Tapos, check ko to kung magkadikit. Ito lang yung check ko kasi medyo parang magkadikit siya eh. Ayan. So, wala naman. So, hindi naman shorted. Ngayon, i-wiring na natin. Lagyan natin ng outlet para matesting na natin. Okay. So, ito mga lods, meron na tayong outlet saka power cord. Ayan, yung isang linya ng power cord, direkta na yan sa outlet. Then, yung isa yung, ito yung isang linya ng power cord. Then, itong kulay orange, ayan, dito yan, connection, dadaan sa relay. Then, itong isa naman, connected yan dito. Tapos, ito yung supply ng timer. Okay. So, sana nasundan nyo mga lods, no? So, pakita ko uli yung jumper. Ayan. Kung hindi nyo masyadong nakuha, pwede nyong i-post. Ayan, tapos screenshot nyo na lang. Ayan. Okay. So, i-wiring na natin.
So, screw. Screw natin para hindi gagalaw. Yan. Yan. So, ito. Power cord. Tapos yung isang wire ng galing sa relay. Dito yan. Yan. Tapos, electrical tape. Para matesting na natin. Yan. Tapos yung isang wire galing sa relay, dito yan. Yan. So kahit magkabaliktad to, walang problema. Nandito yung isang linya ng 220. So hindi yan mag-short. Tapos balutan. Yan. Ayan, tapos ayan, so ganyan na yung wiring. So ayan, connect natin tong 4 digit. Then ito, coin slot. Yan.
Okay, so testing natin. So ayan mga lods, testing na natin. Ayan, so ang compressor na to, mayroon siyang 4.7 ampere. Ayan. So kayang-kaya itong relay na to. Okay, kasi dalawa na siya. So saksak natin power cord ng compressor. Ayan. Tapos itong supply ng timer. Saksak ko na. So ayan, may display na. Then ito naman yung power cord. Power cord na mayroong cut off. So saksak ko na. Ngayon, lagyan natin ng oras. So wala akong piso kaya dito ko na lang. Dito ko na lang siya i-switch. So pansinin niyo tong compressor kung mag-on siya. So lagyan ko ng oras. Ayan. 2 minutes. Ayan mga lods, so hindi siya umiinit. Ayan. Walang init mga lods. Ayan. So gumagana siya. So patapusin natin yung 2 minutes. Ayan. So hindi siya umiinit mga lods. So antayin natin hanggang mapuno tong compressor. Check natin kung mainit. So wala mga lods. Walang kainit-init. Pati itong wire walang init. So antayin natin hanggang mag-automatic siya.
Kaso malapit na. So, hindi siya umiinit, mga lods. Ayan, so malapit na mag-zero. Ayan. Tingnan natin kung mamamatay. Ayan. So, namatay. So, hindi pa napuno yung compressor. So, lagyan pa natin. Ayan. Ayan. So, kayang-kaya niya, mga lods. So, punuin natin tong compressor. Wala, oh. Walang kainit-init, mga lods. Ayan. So, nag-automatic na yung compressor. Okay? So, ganun na lang gawin nyo, mga lods, para hindi na kayo bibili ng heavy duty na relay. So, kayang-kaya niya yung 4.7 na motor. 4.7 ampere. Ayan. Ayan. So, hindi siya nag-init. Ayan. So, gayahin nyo na lang yung ginawa ko. Okay? So, hanggang dito na lang muna, mga lods. Maraming salamat sa panonood.
Yeah.